Hello, assalamualaikum and good afternoon sa ating mga magagandang dilag dyan. So, mga gwapong, mga gwapo dyan. <laughs> Wala namang pangit sa mundo. Puro tayong magaganda at gwapo. O, ayan. So, bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-subscribe naman ang channel ko at pakipindot na lang ang button para ma-update ka sa lahat ng isi-share ko. So, ayan. Ngayon guys, gusto ko lang pag-usapan yung ano ba ang pinagkaiba ng mga babaeng Pilipino sa babaeng Pakistani. Ayan. <laughs> Chismosa ako. So, naisip ko lang guys na i-share. Huwag kayong magalit sa akin. Para sa akin, yung naobserbahan ko lang naman. At hindi naman lahat. Pero, kasi asawa ko po ay Pakistani. So, kung ano yung naobserbahan ng mga babae doon. At siyempre, Pilipino ako, kung ano yung naobserbahan kong mga babae dito. So, una, ang babae ng Pakistani guys is pag unang tingin mo parang ang ganda. Ang ganda nila. Nakakaakit. Para sa akin is ang ganda ng mga mata, ang ganda ng mga ilong, yung lips, ang gaganda. Parang kahit ako, wow, napapawaw ako sa ganda nila. Maganda sila guys. Pero, ang mga babaeng Pilipino guys is, oo, hindi naman sa marami, pero siyempre, hindi naman ganun yung tangos ng ilong natin, yung mga mata, di ba? Pero, ang mga babaeng Pilipino is napaka-cute. Napaka-cute guys, kasi alam mo naman, ang dami-daming nagkakandarapang mga ibang lahi sa iba't ibang mundo dahil napaka-cute daw ang Pilipino. So yun, totoo naman talaga, napaka-cute ang Pilipino. Cute na cute. Tapos, ano, ang babaeng Pakistani is mapagmahal. Mapagmahal din naman ang Pilipino. Mas mapagmahal daw yung Pilipino at saka mas maalaga sa asawa. Mabango pa, malinis. Yun, pinagkaiba rin. At saka, pagdating naman sa pagselos, is selosa naman sila. Minsan kasi tayo mga Pinoy, kaya rin natin i-adjust yung sarili natin. Pero sila parang ang hirap nilang i-adjust yung sarili nila pagdating sa selos. Ayan. So, di ba minsan nakakasakal? So, minsan kasi yung lalaki, pag sobrang selos na selos ka, tapos nasasakal yan, kaya minsan naghahanap ng iba. At saka, yung lalaki, minsan pag dakdakan ng dakdak, siyempre, maghahanap siya kung saan siya nagiging peace of mind. So, ayan. So, ang babaeng Pakistani at ang babaeng Pilipino is mas malinis daw yung babaeng Pilipino. Ayan. At Hindi lang yan. Ang nakita ko pa ay ano, ang mga babaeng Pakistani is hindi nagpapante. Hindi ko lang alam kung lahat ba sila, pero yun ang alam ko, hindi nagpapante. So, tinanong ko yung asawa ko kung totoo yung observe ako na parang hindi nagpapante. Oo daw, hindi daw nagpapante. Siguro hindi naman lahat, pero siguro karamihan. Kasi bakit nasabi ng asawa ko hindi daw nagpapante? Nakapajama. <laughs> Anyhow, sa kanila yun. Tapos, ang observe ko naman sa babaeng Pakistani ay ano, nasa loob lang sila ng bahay. Pag nag-uusap, lalabas lang sila pag pupunta sa park or may kasal, ganun. So, ang na-observe ko naman sa Pilipino is, huwag tayong magalit. Real talk ko lang to. So, <laughs> CCTV, hindi lahat ah. Hindi lahat, guys. Pero, minsan, mayroon talaga dito sa atin na babaeng Pilipino is magaling sa CCTV at saka marites. Hindi naman kasi yung sa Pakistan, hindi masyado silang nagmamarites. Yun nga lang, mas mapagmahal tayong mga Pinoy, mas malinis, mas maalaga. So, di ba? So, ayun. Ano pa nga ba ang pinagkaiba ng Pakistani at Pilipino? Okay. Yung Pakistani, ang gusto lang nila, asawa lang nila is pag ayan na, parang hindi masyadong malaya yung asawa nila, ganito. Pilipino kasi pwedeng pala, oo, punta ng barkada, okay lang, nagmamanage. Kaya naman i-manage ng Pilipinong asawa na i-manage yung asawa nila kung pupunta sa barkada o dito, di ba? At least nagpaalam naman. So, ayan. <laughs>